Nakakita na ba kayo ng welding machine na hindi na ginagamitan ng welding rod? Eto, tingnan nyo. O, di ba? Hindi na kailangan ng welding rod. Ito yung Fujima and Relon MIG welding machine. So, kung walang welding rod, paano ito nakakapag-welding? Tara, ipakita ko sa inyo. So, dito mga kaibigan sa unit, ginagamitan na lang po ito ng flux wire. Ito, nakarolyo po yung wire niya, oh. So, papunta dito, pag pinipindot mo to, lumalabas yung flux wire mga kaibigan. Pwede mong balahan ng pangbakal, pang stainless, at take note, hindi na ginagamitan ito ng gas. Yes mga kaibigan, ito po ay gasless MIG welding. At dahil sa ganda ng unit natin, meron tayong mga pa-orders ngayon na ipapadala sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Siyempre, hindi natin pababayaan na hindi natin matesting para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyong mga customers ko. From 30 amperes hanggang 200 amperes mga kaibigan. So, sa 126 amperes, tingnan natin mga kaibigan kung gumagana. Yeah, so ang kagandahan nito mga kaibigan, kasama na yung torch at saka yung ground niya. Ayan, perfect mga kaibigan, oh. Napakaganda, oh. 6,000 pesos lang, free shipping ng cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. May 7 days replacement and 3 months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. Shoutout sa iyo, Sir Romel Ramirez from Negros Oriental. So testingin po natin itong welding machine mo. Ayun, oh. May kasama na po itong 0.4 kilos na flux wire, kaya gagamitin nyo na lang pagdating po sa inyo. Shoutout po kay John RV Ramitere from Tarlac. Ito po yung sa inyo. Ayan, testingin po natin. Ayun, perfect oh. Oh, gumagana po ah. Kung interested kayo, 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery, kahit saan dako ng Pilipinas. Milni Milesio or Juni Milesio from Bohol. Ito po yung sa inyo. Testingin po natin yung welding machine nyo. Ayun, perfect oh. Gumagana po. Napakagandang gamitin ito sa mga maninipis or makakapal na bakal oh. Lupet. Oh, ganda, di ba? 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po kay Renan Pugoy, care of Rena Lira Pugoy from Bukidnon. Ito po yung sa inyo, testingin po natin. Ayun oh. Oh, di ba? Sobrang lupit niyan. MIG welding gasless mga kaibigan. Ang binabala na lang po ay flux wire. Ang tanong, saan makakabili ng flux wire kapag ka naubos yung libre dito? Siyempre, makakabili tayo sa mga hardwares at minsan meron din tayong available. Shout out kay Jenes S. Peteo from Metro Manila. Testingin po natin tong welding machine mo. Okay. So, perfect po, ano? Shout out po kay Sir Reynaldo Tindero from Batangas. Ito po yung welding machine mo, sir. Napakaganda po nito. Subukan natin kung gagana. Yun. So, nagwe-welding siya. So, 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kahit bata siguro kayang gamitin itong MIG welding na to. Shoutout po sa inyo, Sir Noel Juliaga from Iloilo. Ito po yung MIG welding mo. Testingin po natin kung gumagana.
Ayun o, di ba? Hindi na po kailangan ng welding rod. Flux wire na lang po ang ginagamit. So ito po ay 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Okay, awa ng Diyos, wala tayong naging problema dyan sa unang linya. So dito naman tayo sa pangalawang linya. Shout out kay Maribeth Huntong or Monroe Huntong from Cebu. Ito po yung sa inyo. Testingin natin. So ito yung kanyang torch. Tingnan natin kung gumagana. Siyempre, hindi tayo kampante ng hindi matesting yung mga welding machine po ninyo para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So ito po, perfect. Shout out kay Raimundo Dairo from Palawan. Ito po yung sa inyo. Testingin po natin kung gumagana. Ayun o. So nag-i-spark po, ano? Napakaganda niyan. May 3 months warranty tayo and 7 days replacement, kaya wala kayong katalo-talo. So paano nga ba maka-order ng ating MIG welding? Ipadala nyo lang po yung complete name, complete address ninyo and telephone number dito sa ating Facebook page tulad ng ginawa ni Ma'am Micheline Dianon, care of Sir Soriano from Capiz. So ito po yung in-order niya, testingin natin kung gumagana. So ito po, pindutin ko lang tong torch at idikit sa bakal, gagana na yan mga kaibigan. Napakadaling gamitin, lalo na sa mga mahilig mag-DIY. Perfect po itong gamitin. From La Union, shoutout po sa inyo, Sir Xavier Navora. Ito po yung inyong order na MIG welding. Testingin natin kung gumagana. So, pindutin ko lang yung torch. Ayun na, oh. Napaka-perfect. Kaya po niyang bumutas mga kaibigan, oh. Tingnan nyo, oh. Kung manipis yung bakal ninyo, mabubutas yan, syempre. So, syempre, tansyahin nyo lang po dito sa kanyang amperahe. Tingnan natin kung mga, ayan, mga 39 amperes. Tingnan po natin kung mabubutas pa niya to. Okay, oh. Tingnan nyo, oh. So, hindi na siya nabubutas. Kasi nga, depende po yan sa amperahe na gagamitin ninyo. Oh, di ba? Perfect po yung pagkaka-welding. Kung interested po kayo yan, 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery, kahit saan dako ng Pilipinas. Gasless MIG welding, umorder si Ma'am Cecil Espina, care of Jazz Santino from Antique. Testingin po natin yung order niya para hindi tayo makapagpadala ng defective. Ayan, napaka-perfect mga kaibigan, no? So sa halagang 6,000 pesos, meron na kayong gasless MIG welding na napakadaling gamitin sa inyong pagwi-welding, lalo na sa pagdi-DIY. Portable gasless MIG welding po ang order ni Gloria Selga, care of John Dave Selga from Rizal. Testingin natin yung order nila. Okay, napaka-perfect po. Ayan, so wala pong problema, gumagana. So meron po tayong 7 days replacement nito and 3 months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako lang Pilipinas. Shoutout po kay Sir Mario Miguel from Benguet. Ito po yung order nyo po na MIG welding na gasless. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. Ayan, titigan nyo mabuti kung gaano kaganda po yung kanyang pagwi-welding mga kaibigan. So kung hindi ka sanay, makakabutas ka talaga. Pero ito, perfect oh. Napakaganda. So tamang timpla para ka ng professional welder dito sa MIG welding. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kaya sa ang dako ng Pilipinas. May 3 months warranty and 7 days replacement, kaya wala kayong katalo-talo kung o-order kayo dito. So salamat sa Diyos, wala tayong naging encounter na problema dyan sa una at pangalawa nating linya ng welding machine.
So dito naman tayo mga kaibigan, shout out po kay Jesus B. Melgar from Mabalacat, Pampanga. Testingin po natin tong order mo. Tingnan natin siyempre kung walang defect. So kailangan nagwe-welding. Ayan, oh. So gumagana mga kaibigan. Perfect. Sa lahat ng gusto nito, oh, napakadaling pang DIY sa inyong mga muebles, mga sirang mga gate, pwedeng pwede po ito. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. May 3 months warranty and 7 days replacement. Isaksak lang natin sa 220 volts. Gumagamit lang ako ng extension dito na pangkaraniwan. So ito po ay tetestingin natin para kay Marian Opo from Zamboanga del Sur. Testingin po natin para hindi po tayo makapagpadala ng defective sa kanila. Yun, gumagana po mga kaibigan. Perfect gamitin pang DIY, pang repair, at syempre pwede na rin siguro pang business to. Ang daling bitbitin po nito mga kaibigan dahil sobrang portable. 6,000 pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Meron tayong warranty na 7 days replacement and 3 months warranty. Tinitesting talaga natin yung mga orders nyo mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. Tulad ng order ni Sir Elmer Banyaga from Ilocos Norte. Testingin po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Okay, gasless MIG welding itong tinitesting natin mga kaibigan ha. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kung gusto nyo mag-avail, padala nyo lang po yung complete name, complete address, and telephone number dito po directly sa ating Facebook page. Shoutout po sa inyo, Abraham Adarlo Paner from Makati City, Metro Manila. Umorder po ng gasless MIG welding. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Okay, so ang ginagamit lang po dito ay flux wire, hindi na po tayo gumagamit ng welding rod mga kaibigan. So, kung kayo ay mahilig mag-DIY, mga nag-aaral mag-welding, perfect din po ito. 6,000 pesos lang, cash on delivery guys, ang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo, Marilyn Huario or Diosdado Tadira from Nueva Vizcaya. Umorder po ng MIG welding na gasless mga kaibigan. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala sa kanila ng defective. So ito po, perfect mga kaibigan. Kung interested po kayo rito, 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Welding machine na hindi na ginagamitan ng welding rod yung order ni Ma'am Melissa Ilagan or Wilfredo Ilagan from Batangas. Testingin natin itong order niya, MIG welding. So ang ginagamit na lang po dito ay flux wire. So hindi na po ginagamitan ng welding rod mga kaibigan. Dire-diretso na kayo makakapag-welding dito. Wala nang palit-palit ng rod. Pag naubos yung rod, eto, dire-diretso na po kayo makakapag-welding. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So meron tayong dalawang order mula sa TikTok shop natin mga kaibigan na. Shoutout natin si Sir Alan Diaz from Negros Oriental and yung isa naman si Ma'am Amelia Audencia from Nueva Ecija. So ito po, tigisa po sila dito mga kaibigan. Testingin po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanila. So ito pong order nila ay MIG welding. Hindi na po ginagamitan ng rod. Flux wire na lang po ang ibabala po ninyo. Ayan, napakasimple lang po mag-welding. Ito naman po yung kay Ma'am Amelia. Testingin natin. The flux wire na lang po na welding machine.
Gasless MIG welding mga kaibigan. 6,000 pesos lang cash on delivery kaya sa ang dako ng Pilipinas. So kung gusto nyo mag-avail, 6,000 pesos lang free shipping na cash on delivery kaya sa ang dako ng Pilipinas. Umorder na kayo bago maubos mga kaibigan. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.